Dito na po kami sa may Santo Niño. Yan, mga guys, papunta po kami ng El Camino. Dahan-dahan lang ang pag-drive namin kasi para hindi masira ang e-bike. Okay, kakaliwa tayo dyan o kanan? Ah, doon. Kanan. Kaliwa. Kaliwa. Dito ba yon?
Oo. Camino, di ba?
Oo.
Dito tayo.
O, tignan mo sasakyan. Sige. Okay, so, na-traffic kami unti dyan. <laughs> Marami kasing sasakyan side by side. <laughs> Side by side. Yan o. Ang gaganda ng mga kawayan tree. Maganda yung halaman pag summer kasi malilim. Di ba, nak?
Ayun, ayun. Ah, ganito sa inyo mo. Ayun, nakita niyo yan, ayun.
Oo, iba na naman, ah. Nirenovate nila.
Oo. Ayun, gusto niyong bahay, ganyan mo, ah.
Oo nga. Yung mayroon sa taas. On the way kami sa El Camino. Fortune lang nila. May bakery dyan. Yan. Ang ganda ng bulaklak. Bougainvillea. Okay, we're reaching El Camino, Santo Niño. Andito yung mga toda, tricycle, jeep, papuntang Monumento, et cetera, et cetera. Ayan. Huwag ka mag-parking sa ano, ha, kasi bawal dyan. Ha? Oo, ayan na, ayan na yung jeep patungong Santo Niño. Ay, may monumento. Tignan mo sa harap.
Diyan tayo mag-parking.
Oh.
Mainit yan, oh. Dito na lang, parking. Kukuha ka Gcash mo, di ba?
All day, unlimited buffet.
All day. <laughs> Meron pa all day.
Ay naman.
Ha?
Buffet, oh.
Okay, i-off ko muna. See you later, mga guys. Bye. Mga guys, ang ganda na dito sa Santo Niño. Ayan, oh. Oh, di ba mga guys? Nandun. Dito kami nagpark ng e-bike. Mga guys, dito po kami dadaan.
Ganito ba talaga?
Hindi namin alam kung anong lugar ito. Basta Santo Niño. <laughs> Yan, guys. So, di ko alam kung anong place to, anak. Hindi natin alam. Basta dito kami dadaan. Medyo lubak na ka.
Daanan na natin ito eh.
Nadaanan na namin to. Kaya lang di ako naka-vlog. Ngayon, nagba-vlog ako. Sige, mga guys. Yan. Ano? Lubak-lubak dito unti. Medyo hindi naayos yung kalsada dito. Ang ganda ng mga bahay dito, mga guys. Oh. Yan. Ganda ng mga halaman dito. Ayan, palmera. Mga prutas. Ayan. Ayan. Abante daw. Abante daw. <laughs> Kaya alam pa, mama. Abante, abante. Ayan. Dito, pag ano yata, tag-ulan, nababaha dito, anak. Kaya. Di ba?
Alam.
Hindi namin alam, no? Question namin, sagot namin. Oh, ang ganda ng bahay, mga guys, oh.
Ay, di ba mabaho pa?
Ganyan ang kulay, ha?
Mumura kasi. Mumura kasi rin mga lupa siguro dito.
Ah, oo, oo, maganda dito siguro mga kaya lang, baka bahain dito. Tingnan mo, ang ganda nito, oh, mga guys. Ang gaganda ng mga bahay dito. Santo Niño dito.
Tsaka may titulo dito agad na, be.
Siyempre, develop na to eh.
Develop na to kasi. May mga titulo ito, syempre. Sa atin, de-develop. Pero matagal na daw yun, ah. 2020 pa daw yun. Ay, sarado anak eh. Paano ka makadaan dyan?
Oo, ano, sarado.
Ay, sarado. So, babalik po kami.
Alam ko na. Alam ko na.
Diyan. Baka matrap naman tayo dyan.
Hindi, alam ko daanan.
Ah, dito. Okay. Nasaraduan doon, oh. So, dito kami dadaan, mga guys.
Nag-explore muna ang mag-ina.
Mag-explore muna kaming mag-ina, mga guys. Ang gaganda ng mga bahay dito, mga guys. Oh. Ang yayaman yung mga nakatira dito. Warning, CCTV. Ganda, oh. Pati may ano sila, ang tawag dyan. Basta maganda. Oh, dito, oh, ang gaganda ng mga bahay. Di, saan tayo dadaan?
Mali ako na. Doon tayo daan.
Walang daanan dyan?
Ano yan? Tag ito? Pag ano pa yun?
Ah, so mga guys.
Dito tayo para shortcut lang.
So mga guys, na ano kami? Nawawala, joke. Hindi naman kami nawawala, kaso pumasok kami sa wrong way. Oh, yan, ang ganda ng ano nila, oh. Yung pine tree, oh. Ayan, mga guys. Ayan. Hindi ko alam kung ano na yung lugar doon. Nag-explore kami. Ayan tuloy. <laughs> Ang gaganda ng bahay, nak, no?
Oo.
Ang gaganda ng bahay nila. Ay, may bunga pala yun. Ayun, oh, ang ganda. Oh, kasi may speedboat dyan. Siguro, pag, ano, bahain dito. Ayan, oh, may mga talbos ng kamote, purple. Ang ganda. Sige. Hindi ko alam kung ano tong lugar na to. Basta, vlog, vlog, vlog ng vlog. Explore the things that we haven't been yet. Ay, tama ba English ko? <laughs> Yes.
Kaya makikita nyo ulit yung mga video kanina.
Ah, okay, so, ah?
Ano pinuluto yun? <laughs> Tinaasan yung bahay.
Kaya nga eh.
Asa ito naman dito. Ayun o.
So, bumalik kami mga guys. Makikita ulit namin bahay. Ang ganda ng bahay mga guys. Pati kulay. Likes ko yung kulay.
Ayun o.
Gusto ko kulay ganyan. Ayan. Nainggit naman ang ayong lingkod. Ayan ang kulay. Ang ganda. Ganito sa Pasig, be eh. Di ba, be?
Hmm?
Ganito sa Pasig.
Oo.
Kanya-kanyang ano.
Pansin ko nga rin. Dito tayo, sa kanan tayo.
Okay. Patuloy natin ang pagbablog natin mga guys. Ayan o. Kita nyo mga bahay nila. Tapos tignan mo yung lagayan ng tangki nila. Ang ganda oh. Ayan. Snake plants.
Yan mga guys. So yan na yung daanan natin. Anak, baka mali na naman ha.
Oo. Ito, ito, ito. Ito yung parang ano,
Oh, dito yung nabaha.
magiging pamilyar kayo kasi ano eh.
Oo. Ayan.
Paglabas sa pag gano'n natin yan, makita nyo.
Oo. So ayan oh, ang daming bunga ng chiko. So ayan mga guys. Dito na po kami dadaan, palabas. Okay.
Pero makita ka na tayo, magugustuhan ninyo.
Ah?
Kaya, abangan nyo dyan.
Ah.
Tingnan nyo rin.
Ayan o, binibidyo ko na.
May modern house dyan, Escador.
Ah, makikita natin ang isang modern house.
Ayun o.
Wow, ang ganda ng house na to, mga guys. Wow. Sana ganyan ang house namin. <laughs> Nainggit naman ang iyong lingkod.
<laughs> Corner lot to eh. Ayun o, ayun o.
Ang ganda, mga guys.
Ay, putik na yun.
Parang artista na bahay. Parang bahay ng mga artista.
Luxury finish tawag dyan.
Oh, ang ganda. Ang ganda, mga guys. Ayan, oh, pati puno, palmera, hanggang doon. Palmera daw, swerte daw yan. Kaya sunod, bibili ako kay madam. Ayan, oh, mga guys. So, lalabas na po kami. Ito na po yung daanan. Ayan.
Diba? May shortcut.
A shortcut.
Shortcut ba o ano?
Doon yon, sarado doon pala.
Oh, yun yung labas dyan pag ano.
Oo, labasan talaga.
Pag dumiretso ka ganun, dun yun.
Oo. So, ayan mga guys. Tuloy-tuloy lang ang vlog. Tour. Dahan-dahan lang na. Kasi mga guys, kasi yung aking YouTube, kulang pa ng $13. Kaya, ayan. Maglagay po kayo thanks doon. <laughs> Di ba? Maglalagay sila ng thanks, tapos may pera, ganun. Para makasahod na tayo mga guys. Anong nangyari?
Hindi, in-adjust ko lang yung ano.
So, ayan. Ayan. No parking. Tapos, ayan na. Ayan, maganda na yung kalsada dito. Ayan mga guys, parang expressway. Dahan-dahan lang na. Parang expressway. Ang ganda ng kuha ko. Ayan. <laughs> Ang si anak, driver. Kung saan kaya yung maingay dyan banda, anak? Click, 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 click. Dito sa likod eh. Ayan. So, pupunta po kami ng Batanggenyo. Bili ulam. Huwag mo na ang haluan ng beyond eh. Masarap. Oh, haluan mo ng beyond. Masarap din.
Hindi na natin ng beyond, kanton na lang.
Ah, kanto na lang. Sige. Ayan, mga guys.
Kasi konti lang kanton pag ano eh.
Oo. So, ayan. Ayan.
Daanan. Ang dami ditong factory mga guys, factory building. So, marami ditong nag-a-applyan minsan. Yung mga 8 until 55 yata, nag-a-apply sila. Mga factory building, yan. Mga minsan, mga mananahe, ganon. Marami dyan. Tapos minsan mga, ayan oh, ayan. Ayan. Agoy. Minsan yung daanan, lubak-lubak, kaya yung e-bike, grr, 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 grr. Ganon. So, ayan mga guys. Ayan. Agoy. Ayan, may truck anak. Concentrate on driving. Okay. Maraming ano dito, factory building. Ayan. So, ayan. Saan tayo dadaan?
Ito.
Sa papuntang Batanggenyo.
Ito ulit.
Pacheco.
Diretso.
Pacheco.
Hindi na.
Saan?
Doon, sa Villa
Ah, ganon. Ah,
Teresita.
okay. Sige. Bibili pa kami ng ulam namin dun sa may Batanggenyo. So, diretso na lang yan mga guys.
Oras ba? 11:19, tama-tama.
Okay mga guys, hanggang dito na lamang po ang ating vlog. See you later. Juvie Rose Kitchen. Bye!